At uh, gumanda na nga po ang panahon dito sa ilang bahagi po ng Metro Manila at uh, alamin naman po natin ang sitwasyon kung uh, kumusta ang panahon sa may Pampanga. May live report si Trisha Zafra. Trisha?
Jiggy, kumpara kahapon, no, sa kaninang umaga, maayos-ayos na, maaliwalas na yung panahon dito sa Pampanga, partikular na rito sa Apalit. Pero sa kabila niya, nananatili pa rin baha yung labing siyam na munisipalidad at dalawang lungsod dito sa lalawigan ng Pampanga. Mula rin, Jiggy, sa three hundred nineteen na mga barangay, eh, three hundred forty-one villages na ngayon yung uh, baha rito sa Pampanga at umakyat na rin yung bilang sa mahigit anim na raang libong individual yung apektado ng uh, baha nga rito. Sa ngayon, hindi pa rin madaanan, Jiggy, uh, ng mga maliliit na sasakyan itong McArthur Highway. Tumaas pa rin nga kasi yung baha sa naturang lugar dahil naman yan sa pag-ulan kagabi hanggang kaninang umaga. Ayon sa Public Information Office, Jiggy, umabot na hanggang dibdib yung tubig sa ilang bahagi ng highway, lalo na rin sa nasasakupan ng lungsod ng San Fernando. Yung mga kababayan natin dito, walang nagawa kundi lumusong sa baha. Yung ilan kasi sa kanila naghahanap ng pagkain at gamot. Samantala, dito sa Apalit, sampu sa labindalawang barangay ang lubog sa baha at pinangangambahan pa nga na madagdagan yung bilang na yan at bahain ang buong Apalit dahil nasira uh, ngayong hapon yung Arneda Dike dito sa may barangay, barangay Sukad, at kaya nga nakaantabay na ron yung mga otoridad natin dahil tiyak daw ilang oras na lang ang bibilangin ay babahain yung barangay. Samantala, uh, dumadami rin yung bilang ng mga evacuee. Yung initial count nila ngayong hapon, dalawang daan at limampung pamilya, pero patuloy raw ang pagpunta ng mga tao sa evacuation center. Samantala, kung malala yung baha rito sa Apalit, lalo na raw sa bayan ng Masantol na katabi lamang nitong Apalit, mas matindi yung sitwasyon daw doon. Yun kasi yung bagsakan ng tubig mula sa iba pang mga bayan dito sa Pampanga. Sa ngayon, walong daang pamilya yung nasa evacuation centers doon na ngayon pa lang daw mabibigyan ng relief na lo- ng lokal na pamahalaan dahil din sa problema nila sa transportasyon. Karaniwang nagkakasakit ngayon sa evacuation centers daw yung mga bata. Karaniwan daw mga lagnat, sipon, ubo at diarrhea yung kanilang sakit. At ayon nga sa alkalde ng Masantol, tinataya nila mga isang buwan pa bago humupa yung baha roon. At yan ang latest mula, yan ang latest mula rito, Jiggy.
Maraming salamat, Trisha Zafra.